Yun, oh, para pang smoke flavor. Ayan. Dito kami ngayon sa ano, Barangay Bagbag. Ayan. At maghanap tayo ng ano, mga uulam daw ngayong hapang tanghalian. Ayan, oh, napakaganda dito. Probinsya probinsya talaga mga idol. Oh. Yun. <laughs> Ito yung lugar ni Idol Linog. Ayan. Nakakatrabaho ko sa aming company. So inaya kami dito sa lugar nila at kagabi pa kami dito. Ang lawak pala, oh. Ang daming bayabas, oh. Ito yung may kasalanan kung bakit hindi ako nagkaroon ng honor eh. <laughs> Bayabas. <laughs> Pag nadaanan mo, hindi ka na makatuloy sa school eh.
Ito lang ano pala.
Si Dol ang leader ngayon sa grupo.
Ayun yung guyo.
So siya yung leader ngayon sa tatlong bibi. <laughs> Oh. Uy. Ha? <laughs> One man down. Okay. Yun, oh. Sus. Yun. Yan, oh, belated happy Mother's Day pala sa lahat ng mga nanay sa follower natin. Ayan. At lalong-lalo na sa aking mga minamahal na pamilya. Ayan, Happy Mother's Day sa lahat. Ayan. Ayan si Dolinog, nangunguha na siya ng kalamansi. Daming bunga, oh. Yan.
Pwede na siguro to.
Pwede na yan. Bugnay. Yan oh, bugnay.
Bugnay ba yan?
May ibig sabihin yung dahon nito maasim din. Di ba? Be, tikman nga natin. Maasim. Yan pala eh. Akala, no? Oh, matigas na.
Tigas na rin yan, no?
Pero matamis ang sabaw niyan.
Oo, oh, yan ang masarap na sabaw. Mainit na sabaw.
Yun. Sus. Smile. <laughs>
Ayun, labas mo muna.
Ha. The best.
Alin tapos. Yun.
Lami. Dapat piniga mo yung puso.
Yun, oh. Yun. Yun.
Yum, yum.
Tuyo pa lang, masarap na.
Kumakin. Nilalaban namin sa kanya.
Ano? Tampukan mo sa gitna ba?
Boarding house niya, pagulong-gulong din ako doon. Wasak na nga rin kasi sipa ako eh.
Bilis matuyo.
Yun.
Tutugro pa nga yung sa akin isa doon. Si Hulo, ikaw pala.
Uy, be.
Yan, ganyan.
Oo.
Sarap yan.
Yum, yum. No, kang kami ko.
Mm. Yun, oh. Mm.
Yum, yum.
<laughs>